Lumaki si Ana sa piling ng mag-asawang Rico at Sara. Alam niyang hindi niya tunay na mga magulang ang mga ito mula pa noong bata siya. Anim na taong gulang lamang siya nang mamatay sa aksidente ang kanyang mga tunay na magulang, kaya labis siyang nagpapasalamat na napunta siya sa mga kamay nina Mama Sara at Papa Rico. Napakabait nila sa kanya at itinuring siyang tunay na anak. Sa kasamaang palad, hindi biniyayaan ng anak ang mag-asawa, kaya itinuon na lamang nila sa kanya ang buo nilang atensyon at pagmamahal bilang mga magulang. Nang sumapit si Ana sa edad na labing walo, hindi niya makakalimutan kung paano pinaghandaan nina Mama Sara at Papa Rico ang kanyang debut. Nagkaroon siya ng isang magarbong kaarawan. Dumalo ang halos lahat ng kanyang kaibigan pati na ang mga kamag-anak ng kanyang itinuturing na mga magulang. Pakiramdam niya ay siya ang pinakamagandang babae ng gabing iyon. Talagang napakasaya niya at wala na siyang mahihiling pa. Ngunit sa mismong party niya, isinugod sa ospital ang kanyang Mama Sara. Inatake ito ng sakit sa puso, isa rin sa mga dahilan kung bakit hindi ito maaaring magsilang ng sanggol. Labis na nag-alala si Ana sa kanyang Mama Sara. Mabuti na lamang at patapos na rin ang birthday party niya nang isugod ito sa ospital, kaya pagkatapos kumain ng mga bisita, nagpaalam na ring umuwi ang mga ito. Nagbihis na lamang si Ana ng gabing iyon upang sana sumunod sa ospital, ngunit bago pa man siya makaalis, tumawag na ang kanyang Papa Rico at sinabing huwag na lamang daw siyang sumunod dahil okay na rin naman ang kanyang Mama Sara. Napanatag naman siya nang marinig ang balita mula sa kanyang Papa Rico. Kinabukasan, nakalabas na ng ospital ang kanyang Mama Sara. Maayos na rin ang kalagayan nito, at bawal na muna itong magpagod. Nagpahinga na nga lang ito sa bahay, at minsan na lang kung lumabas ito ng silid. Inaalagaan naman niya ito, at wala rin naman siyang pasok dahil bakasyon niya. Isang gabi, nakaramdam ng matinding pagkauhaw si Ana, kaya bumangon siya upang uminom sana ng tubig sa ibaba nang mapahinto siya sa sala. Napansin niyang naroon pa ang kanyang Papa Rico at nag-iisang umiinom. Kumunat ang kanyang noo dahil noon lamang niya nakitang umiinom ng alak ang kanyang kinilalang ama. Lumapit siya rito at agad na nagtanong kung bakit ito umiinom. Halata sa kilos ng kanyang ama na tinatamaan na ito ng alak, dahil hinawakan pa siya nito sa pulsohan at iniupo sa tabi nito. Nagiging tipsy na rin ang pananalita nito at agad na nagkwento ng mga bagay-bagay na siyang pinuproblema nito. Paminsan-minsan, tinatawag pa siya nitong anak, ngunit ang hindi niya mapigilan ay ang mahalata ang ginawa nitong pag-akbay, paghaplos, at pagpisil sa kanyang braso. May kakaiba siyang nararamdaman sa ginawa nito. Hanggang sa nabanggit ni Rico ang isa sa mga dahilan kung bakit ito nagmumukmok. Nangungulila na raw ito sa asawa. Simula raw nang dumalas ang pag-atake ng sakit ng kanyang Mama Sara, hindi na rin ito nagagampanan ang obligasyon nito bilang asawa kay Rico.
Siguro dala na rin ng kalasinggan kaya nasasabi iyon sa kanya ng ama-amahan. Napalunok siya at hindi alam kung ano ang kanyang sasabihin, hanggang sa tuluyang mabasag ang boses ni Rico sabay sabing, "Pwede mo ba akong tulungan? Mababaliw na talaga ako." Hindi alam ni Ana kung anong tulong ang nais ni Rico, ngunit may ideya na siya kung ano iyon. Naisip niyang nababaliw na nga ito sapagkat maging siya ay nagawa nitong sabihan ng ganoon. Ngunit tila napipilan si Ana sa laki ng utang na loob niya sa kinilala niyang magulang. Ano ba naman ang maibabalik niya kay Rico sa lahat ng ginawa nitong mabuti sa kanyang buhay? Pangako, wala akong gagawin. Sa'yo, tulungan mo lang akong ilabas itong init. Kaagad na napalunok si Ana. Aaminin ni Ana na hindi naman siya inosente pagdating sa bagay na yon. Mayroon na kasi siyang alam, at iyon ay kasama niya ang kanyang unang naging nobyo. Naalala niyang matagal na rin pala simula nang huli niyang maramdaman ang ganoong pakiramdam. Nakaramdam ng kakaibang damdamin si Ana, hanggang sa nagawa na niya ngang pumayag sa nais mangyari ni Rico. Tinulungan niya nga ito na mailabas ang init na sinasabi nito. Gayunpaman, ang ginawang pagtulong ni Ana kay Rico ay isang malaking kasalanan, ngunit dahil alam niyang ikakasaya yon ni Rico ay hindi na lamang niya inisip ang asawa nitong si Sarah. Sa edad ni Rico na apat na po, tiyak na naghahanap pa ito ng papawi sa init na nararamdaman, at hindi na yun kayang ibigay pa ni Sarah. Nang mga oras na yun, alam ni Ana na nalalapit na ang pagdating ni Rico sa dulo. Halos mawala naman sa sarili si Rico at tila maaabot na nga talaga ang dulo. Yun ang unang beses na ginawa ni Ana ang bagay na yun, at napag-alaman na niyang ganoon pala iyon. Nang matapos, nagawa pa siyang halikan ni Rico sabay pasasalamat nito sa kanya. Nag-ayos na rin ito ng sarili at tila ba natauhan sa kalasinggan. Walang imik si Ana at naramdaman niyang tila gusto rin sana niyang magbawas ng init ng kanyang nararamdaman, ngunit iwinaksi na lamang niya iyon sa kanyang isip. Nakita niyang tumayo na si Rico, at noon niya naalala na nauuhaw pala siya, at iyon ang rason kung bakit bumaba siya, ngunit nawala iyon sa kanyang isip. Walang salitang dumiretso na siya sa kusina. Nang makabalik si Ana sa kanyang silid, hindi niya magawang makatulog. Iniisip niya ang ginawa niya. Iniisip niya kung ano kaya ang mararamdaman ni Sarah oras na malaman nitong tinulungan niya sa pagpawi ng init si Rico. Siguro tiyak na ito ay masasaktan. Kapag nasaktan ito, baka atakihin ulit at maospital. Gayunpaman ay hindi na bahala si Ana sa mga posibleng mangyari rito. Ang mas nagsusumiksik sa kanyang isip ay ang bagay na iyon. Isip niya kung posible kayang mangyari ang bagay na iyon sa pagitan nila ni Rico.
Yun ang bagay na mas higit pa sa ginawa niyang pagsisilbi rito kanina. Sa puntong iyon, napabuntong hininga si Ana. Para bang simula nang matapos iyong ginawa niya kanina ay parang gusto niyang mangyari, sa pagkakataong iyon ay maisasagawa na niya ang bagay na nasa kanyang isipan, ngunit baka magalit lang si Rico, lalo pat hindi naman iyon ang hiningi nito sa kanya. Marami pang bagay na inisip si Ana ng gabing yun, at halos maghahating gabi na bago siya makatulog. Kinabukasan, maagang nagising si Ana. Naabutan pa niyang nagkakape si Rico at may pasok pa ito sa trabaho. Parang wala lamang naganap kung umasta ito, samantalang siya nakaramdam ng pagkailang. Binati pa siya nito ng magandang umaga at inalok na siyang kumain ng almusal. Noon niya nakitang gising na rin pala si Sarah at naghahain na ito ng pagkain. Ito pa talaga ang nagluto, samantalang kailangan nito ng mahabang pahinga. Talagang napakabait ni Sarah at ipinagluto siya nito ng paborito niyang pagkain sa almusal. Kaagad na siyang dumulog sa pagkainan at nagsimula ng kumain. Kahit kailan, napakasarap talagang magluto ni Sarah, kaya naman naparami ang kanyang kain. Panaka-naka ay napansin din niya ang kakaibang tingin sa kanya ni Rico. Akala niya'y nakalimutan na nito ang ginawa niyang pagsisilbi rito, ngunit dahil sa titig nitong yun, alam niyang hindi nito iyon nakalimutan. Napalunok si Ana sa hindi malamang dahilan, at tila ba biglang nag-init ang kanyang pakiramdam. Para bang biglang namula ang mukha niya, kaya tinapos na niya ang pagkain. As usual, wala nang ibang nangyari. Pumasok na kasi sa trabaho si Rico at naiwan naman sila ni Sarah sa bahay. Nililibang na lamang nila ang kanilang mga sarili sa panonood ng palabas sa T V. Sa buong araw na iyon, gusto sanang gumala ni Sarah, ngunit bawal pa nga itong lumabas lalo pa at masyadong mainit ang panahon. Pagsapit ng tanghali, nakaramdam ng antok si Ana kaya hindi niya namalayan na tuluyan na pala siyang nakatulog hanggang sa natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang silid, silid kung saan tanging liwanag lamang sa labas ng bintana ang nagsisilbing tanglaw. Inilibot ni Ana ang kanyang mga mata sa paligid hanggang sa nagawa niyang dumungaw sa bintana. Tahimik, napakatahimik ng paligid, at gabi na sa labas. Maliwanag na maliwanag ang buwan sa labas, at iyon pala ang nagsisilbing liwanag sa loob ng silid na iyon. Hanggang sa narinig niyang bumukas ang pinto, kaya napalingon siya sa gawi noon at nakita niya si Rico. Kaagad na naglakbay ang mga mata ni Ana kay Rico, napapalunok pa siya hanggang sa unti-unti nang lumapit sa kanyang gawi si Rico. Noon lamang niya nagawang pansinin ang gwapo nitong mukha. Para bang sa tinagal-tagal ng panahon, noon lamang siya nakaramdam ng kakaibang damdamin para rito. Maya-maya pa nga, nagawa na siya nitong hawakan sa kanyang magkabilang braso, at kaagad na dumaloy ang init sa buo niyang katawan. Sa puntong iyon, nakaramdam ng pagsikip sa paghinga si Ana at hinihintay ang susunod pang gagawin ni Rico. Nagkatitigan sila, at noon lamang niya napansin ang magandang pares ng mga mata nito na animoy nangungusap.
Para bang lihim na nagkakaintindihan ang kanilang mga mata hanggang sa unti-unti ay palapit na ng palapit ang mga labi nila sa isa't isa. Muling napalunok si Ana. Ramdam na ramdam niya ang pagmamahal ng bawat ginagawa ni Rico. Ramdam na ramdam niya ang bawat init hanggang sa tuluyang naglapat ang kanilang mga labi at mas sumiklab pa ang init na nararamdaman ni Ana, dahilan kung bakit napakapit na siya kay Rico. Kaagad na siyang tumugon sa bawat halik nito. Nagmistula silang uhaw na uhaw sa isa't isa at hindi magawang pakawalan ang kanilang mga sarili. Halos hindi niya malaman ang susunod niyang gawin, at nais na lamang niyang magpaubaya sa mga susunod pang mangyayari. Ang maliwanag na buwan na nagmumula sa labas ng bintana ay mas nakadagdag pa sa excitement ni Ana. Pakiramdam niya ay nasa labas na siya ng mundo at malayo sila sa lahat. Hanggang sa isang tapik ang nagpagising sa kanya, dahilan kung bakit siya nagising sa realidad. Panaginip, isa lamang palang panaginip ang lahat, at ginising pa siya ni Sarah. Isa lamang ang naramdaman ni Ana, labis na pagkadismaya. Ngunit wala siyang magagawa, ramdam niya na handa na siya sa ganoong bagay, ngunit panira talaga si Sarah. Napilitan na lamang siyang bumangon at napagtantong alas kwatro na pala ng hapon. Nakaramdam siya ng gutom kaya naman kaagad niyang kinain ang merienda na ginawa ni Sarah. Nakakabagot din pala ang pumirmi sa bahay at palagi na lang siyang walang ginagawa. Nasa tamang edad na siya kaya pwede na sana siyang magka-boyfriend ngunit sadyang hindi siya ligawin. Hindi naman sa hindi siya maganda, pero talagang hindi siya lapitin ng mga lalaki, siguro dahil sa puro libro lamang ang kaharap niya at hindi niya na magawang magpaganda. Kaya nga rin siya iniwanan ng kanyang unang naging kasintahan dahil sa panay pag-aaral ang kanyang inaatupag. Pasado pito na ng gabi nang makauwi si Rico galing sa trabaho. Sakto at kakain na sila ng hapunan, at may dala-dala rin itong pagkain na inorder pa nito sa paborito nilang fast food restaurant. Laking tuwa ni Ana at hindi talaga nakalimutan ni Rico ang paborito niyang minatamis. Nagsimula na nga silang kumain ng hapunan at panay naman ang kwento ni Rico kay Sarah ukol sa mga nangyari sa buong araw nito sa trabaho hanggang sa nabanggit ni Rico na balak nitong mag-leave ng dalawang linggo sa pinagtatrabahuhan nang sa ganoon daw maalagan nitong mabuti ang asawa. Nakaramdam naman ng galak si Ana at nagplano rin ng kinilala niyang mga magulang na mag-unwind sa dagat. Kaagad namang pumayag si Sarah at makakabuti rin daw iyon sa kanya at kailangan niya rin iyon, lalo pa at bakasyon na nga at wala nang pasok. Hanggang sa natapos na sila sa pagkain at nagpresenta na siya na lamang ang maghuhugas ng kanilang pinagkainan. Iyon naman talaga ang palagi niyang ginagawa sa bahay at kailangan na ring magpahinga ng maaga ni Sarah kaya tumayo na ito at pumanhik na sa itaas. Naiwan nga siya sa kusina, sinimulan na lamang niyang maghugas ng plato at magligpit na rin ng kalat sa kusina hanggang sa naalala niya ang panaginip niya kaninang tanghali. Napahinto siya sa ginagawa at napaisip. Naisip niya si Rico kanina habang kumakain sila, iba na ang pakikitungo nito sa kanya para bang lahat ng sinasabi nito may halo ng lamang, maging ang bawat tingin nito sa kanya.
Sa hindi malamang dahilan, napangiti si Ana hanggang sa mga oras na iyon kasi ramdam niya na parang totoo ang nangyari sa kanyang panaginip. Nagmistula na siyang timang habang nakatinging mag-isa sa harapan ng lababo hanggang sa marinig niya ang boses ni Rico na muntik pa niyang ikagulat. Napalingon siya at nakita ito sa kanyang likuran. Hindi ka pa ba tapos dyan? Malambing at mahina nitong tanong sa kanya. Mayroon siyang kakaibang tono na nolanagan sa naging tanong na iyon. Ah, malapit na po. Bakit, nagawa niyang sumagot kahit pa nakakaramdam siya ng kaba at init. Naalala mo pa ba yung ginawa mo kagabi? Bahagya pa siyang nagulat sa naging tanong nitong iyon. Mali po ba iyon? Hindi po ba? At nakiusap na putol ang anumang sasabihin niya nang pigilan siya nito. S H H H, hindi mali iyon. Ang totoo eh nagustuhan ko nga eh, at hindi ko iyon nakalimutan hanggang sa trabaho ko kanina. Pagkasabi noon ay lumapit pa ito sa kanya at bigla na lamang nanayo ang kanyang balahibo. Ana, pwede mo bang gawin ulit iyon kasi wala na akong ibang mahingan ng tulong. Hindi na nga natapos ni Rico ang sasabihin nang lumingon siya at dagling inabot ang kanyang mga labi. Ganoon na lamang ang kanyang gulat, ngunit kaagad din itong nakabawi sa pagkagulat nang tumugon siya rito. Alam nilang pareho na hindi na muling lalabas pa sa silid si Sarah kaya pareho silang nakampante. Ramdam ni Ana ang labis na galak ng mga oras na iyon, ganon na ganon ang nararamdaman niya sa kanyang panaginip. Napakapit na lamang siya ng husto kay Rico maging ito ay tila nawala na rin yata sa sarili ng mga oras na iyon at nagpadala na lamang sa kanilang nararamdaman nang marinig nila ang pagkabasag ng baso sa sahig at aksidente niya pala iyong nasagi. Kumalas sila sa isa't isa at baka lumabas si Sarah. Hindi nga siya nagkamali at ilang saglit lamang bumaba si Sarah na nakapantulog at nag-aalala ito sa narinig. Umakto na lamang silang normal at sinabi na nabibitiwan nga niya ang basong nabasag. Pinaalalahanan na lamang siya ni Sarah na mag-ingat sa pagpulot ng bubog na nabasag na baso habang si Rico nagkunwaring nagtitimpla ng kape. Hanggang sa muli ngang nagpaalam si Sarah at magpapahinga na nga ito. Naiwan silang muli ni Rico kaya saglit silang nakiramdam sa isa't isa. Natapos na nga ni Ana ang pagliligpit ng nabasag na baso at maging ang paghuhugas ng mga plato ay dali niya. Hanggang sa sinenyasan siya ni Rico na sumunod muna dito na kanya namang ginawa. Tumungo sila sa likod bahay kung saan kubli at tanging ilaw lamang na nanggagaling sa kusina ang nakatanglaw. Kaagad ay hindi na sila nag-aksaya pa ng oras, hindi naman dapat iyon ang hinihingi ni Rico ngunit balak niyang ibigay rito ang mas higit pa. Wala na silang pakialam sa kanilang paligid bagkus ay nakatuon lamang ang kanilang buong atensyon sa ginagawa nila, alam naman kasi nilang pareho na nagpapahinga na si Sarah sa loob ng bahay. Kahit siguro maglikha pa siya ng kaunting ingay malabo namang maririnig pa iyon sa loob ng bahay. Kung kanina ay isa lamang panaginip na naudlot ang eksenang iyon, ngayon naman totoo na iyong nangyayari. Sa tanang buhay ni Ana, hindi niya lubos maisip na mangyayari ang bagay na iyon sa pagitan nila ni Rico.
Kung sana noon pa nila iyon ginawa sana matagal na siyang nakaramdam ng labis na saya sa feeling ni Rico. Sa gabing iyon talaga namang wala na nga silang pakialam, hindi na nila inisip si Sarah na may sakit at wala na sila talagang pakialam, ang mahalaga lamang pareho silang masaya hanggang sa tuluyan na nga nilang naabot ang dulo.